So, good morning, good morning mga kaboyboy. Welcome back to my YouTube channel. Yan, isang mapagpalang umaga na naman. So, karon mga kaboyboy, kay sayo sa buntag, wa pa'y pamahaw, padaga na po palaod. <laughs> Palaod na po mi ni Ernie Official. So, pantanigi na po among purpose karon. Pero og may laing isdang kailangan pasulon, pasulon na namo. Ano, na si Ernie Official sa unahan. So pasensya na gid. Talagsa lang ta maka-upload kay usahay sa isa ka semana kay isa lang ta makalaod. Layo man gud among lawdanan. Unya og ngari mi sa Daplin. Og mulaod mi, igagmay kuha, malugi mi. Wala tay katuros pambalik pa laod na pod. Mangutang na pod ta sa buyer basta ingana atong diskarte karon. Amo diskarte aron tagdugay mi sa laod. Tagdamo among dalang gasolina, yelo para iwas sa ano, iwas sa lugi, pero di gid maiwasan ang lugi. Kaya usahay tuwa mi sa layo, wa po'y mudawi halos ang isda. Kaya karon tiyaga-tiyaga na lang og tagpila ka gabi, tagpila ka adlaw sa laod. So shout out ninyo tanan no. Ayan, update lang ta mo sa pag-abot namo ngadto. Og karon naabot na ta sa atong location diri sa Bahura. Sa Bahura sa dagat sa Earth. Ara, mag-arya tag panangigi mga kaboyboy. Arya kita sin panangigi. Ara, may guma. May napay barungoy. May napay pakintab. Siya, rog di mo dawi ng tangigi ha. Siya, rog di makita ni tangigi. Makita ni tangigi niya di mo dawi, wa po day makuha. Okay. Ayan, let's go. Go, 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 go. Nawiya, kutob sa Budawi. Basta pabaligya, dala, padapte. Wa sa langit, wa sa yuta, diya sa dagat, sa tangigi, sa baba, bata. Tirahe na yun. So mga kaboyboy, i-update lang ta mo pag nanay Budawi kay gamito na ko ning cellphone sa pagmapping aron ba kasumay ta sa kantuhan sa Bahura.
A few moments later.
Awi na, awi na.
Go, go. Isa tayo. Yan. Naka one more tayo mga kaboy-boy. Nakaisa din tayo, nakaisa. Siyempre, yung ating pinamain ay si Punggok. Si ano, si Putol, ating pinamain si Putol.
Siyempre may guma. May guma at pakintab yung ating gamit, no? Tapos may flying fish pa. Na, namatay na naman. Namatay na naman ang aking makina. Nagabisyo kasi ang karburador. Ayan, siyempre may pakintab tayo mga kaboyboy. Ayan o. Pinapares natin para makita agad ng ano, isda. Ang tanigi. Ayan. Tapos sabit natin. Alright. So, ayan na siya, no? Ito na siya. Yan si Putol. <laughs> Ayan o.
Several days later.
So yan mga kaboyboy. La! Huwag ko manibod.
Wala na, wala na siya kanang aporo na siya. Ano yan?
So yan mga kaboyboy.
Bas, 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 bas. Putin ko.
Sa pabilin ko ng rumpisan. Yung mga gwapo.
Ay mga kaboy-boy.
So yan mga kaboyboy, no. Good morning ako pala. So kahapon hindi ko na video nung pagtimbang yung aking mga huli, no. Gawa ng apurahan yung pagbaba ng isda at apurahan din yung pagtimbang ng isda, gawa ng ihahabol daw dun sa biyahe. Yung tanigi po natin na malaki, ayan, 12 kilos, 7.9, 8.1 at 6.4. <clears throat> Tapos 6.6 Yan po ang laki ng ano, big na tanigi. Kaya nagtimbang po siya ng 41 kilos. At saka doon naman po sa small tanigi, 4.1, 4.2 at 2.5. Kaya 10.8 kilos po ang tanigi. <clears throat> At saka doon po sa iba pang ano, mga yung salmon natin, salmon 3.5. Malaguno, yung dalawa, 5.6. <clears throat> Tikil, 6.9. Ano to, isa na to? Dapak, 2.5. At saka yung pargo, yan, pargo natin, 2.8. Ito pala yung, ano, ito pala yung salmon. Salmon. Ito yung salmon mga kaboyboy, 1.6 pala yung salmon natin. Tapos, hindi ko maintindihan yung sulat. Ito naman tulingan, bilugan, 3.7. Lapad, 4.2. Tapos, yan, dugso na yan mga kaboyboy, 0.7 lang. Tapos yung kanina sabi ko ay salmon, ano yun? Ah, yung pala, <laughs> mamsa pala yan, yan oh, mamsa. Mamsa yan mga kaboyboy, 3.5. So yan po lahat yung huli ko. 84.5 kilos. So siyempre ay marami pa pong ano, marami pang naiwan doon sa bangka pang ulam. Kaya ba na naman po kasi yung panahon, kaya nag-iwan ako ng madaming ulam para din sa mga aking mga anak para may ulam sila. At saka yun yung may nagkakain na doon ng ano, puto kutsinta. Mual-mual na. So yan, hanggang dito lang po mga kaboyboy. <clears throat> Hindi ko lang po alam kung magkano presyuhan kay hindi ko pa po alam ngayon ang presyo ano, kasi kukunin ko pa doon sa tabok, doon sa kasa. Kaya yan, hanggang dito lang po muna.